Hello, maayo na aga sa inyong lahat mga ateng. And for today's video, magluluto nga po ako ng sinabawang hasa-hasa. So ayan mga ateng, meron na po ako ditong pinakuluan na kamatis, luya, tsaka sibuyas. Ayan, ito na yun mga ating ang pinapakuluan ko. Ngayon ilalagay ko na yung okra, yung sitaw, at syempre ang sili. Yan, pakukuluan lang natin yan mga ating bago natin ilagay ang isda. So ayan mga ating, maglalagay nga lang ako ng kunting asin at saka kunting magic sarap. Saka haluin. Ilalagay ko na nga itong maliliit na hasa-hasa. So ayan mga ating, pwede na po nating ilagay ang talbos ng kamote. Diba? Sarap niyan, maraming gulay. Kailangan marami ang gulay kasi yan lang po ang kinakain ng aking anak at saka yung sabaw. So ayan, kulong-kulo na yan mga ating. Ko na nga ito kung okay na yung lasa. Titikman ko na mga ating kung okay na yung lasa. Masarap. Masarap siya, tamang-tama lang yung timpla at saka yung siling green, lumasa dun medyo maanghang-anghang ng konti.